Meron po tayong inaayos, isang grass cutter. Bali, ang issue po nito ay naputol ang tali sa kakahila dahil nga po ayaw gumana. 3 taon na po daw yung nagsasalitan sa pagpaandar, ayaw po talagang gumana. Marami namang gas, mga ka-repairman. So yun po, no? Ito po isang grass cutter. Ayan, mga ka-repairman, bali unang step natin, lagay natin yung taling naputol. Ayan, unang step, kailangan mo nang kalasin ito, mga ka-repairman. Ayan, Allen wrench po ito. Ayan, maluwag na po, no? Na-repair na ito. Nakalas na. Ayan, tapos yung kabilang tornilyo. Sa ilalim.
Isang beses lang yan.
Mga ka-repairman, panoorin nyo po, full demo tutorial repair po ito. Once na may pinalagpas po kayo, baka meron po kayong hindi makita, meron po kayong hindi ma-repair.
Magbabayad lang ako eh.
Ayan, mga ka-repairman, tapos sa gilid, no? Sa gilid po natin kakalasin. Ayan, pasensya na po, no? Napakaingay dito sa amin. Ayan, last na tornilyo sa ilalim. Ayan, mga ka-repairman, malapit na. Allen wrench po ito, no? Ayoko pong i-cut yung video, no? Para kasi malaman nyo yung step by step. Kasi kapag po kinat ko ito, baka meron po kayong hindi makita. Ayan po, mga ka-repairman, nakalas ko na po yung cover, yung kanyang sati. Ayan, yung tali po na naputol, ibabalik po natin, ipapasok po natin, mga ka-repairman, no? So ito po yung tinanggal ko na naputol na tali sa loob. Dito po nakalagay yan, no? Ayan, dyan lang nakalagay. So inalis ko lang siya, sinungkit ko lang yan, no? Ayan, mga ka-repairman, ibabalik po natin yung tali niya. Ito po yung ginawa ko. Sinunog ko ng lighter. Ito po. Para yun nga po, no? Hindi mahirap ipasok sa butas. Kailangan po kasi papasok po dito yan.
Tapos, lalabas po dito sa kanyang hukay. Ayan, no? Sa kanyang malalim. Sa lock niya. Diyan po dapat papasok yan. Papasok po dito. Tapos, lalabas dito. Pero bago yun mga ka-repairman, kailangan mo nang ikot ito. Ikot po yung pinakano niya, spring, no? Dapat yung paikot po, pa counterclockwise. Ayan, no? Yung meron siyang balik. Ayan. Yung lumalaban po siya, no? Hindi po pwedeng pa ganon. Ayan, no? Hindi po siya lumalaban. Kailangan po yung lumalaban siya. Ayan, no? Kailangan po natin ikot ng 10 beses. Para sa estimate ng tali niya, no? 1, 2, 3, 4. Ayan, mga ka-repairman, matigas na, no? Ayan, tigas niya, oh. Ay, ayun, no? Mabalik. 6, 7, 8, 9, 10. So, ayan po mga ka-repairman, no? 10 na ikot. Okay na po yan. Ayan. So, bali yun po, no? Kailangan ko po siyang isakto rito sa butas niya. Kapag po pinasok ko rito yan, kailangan po lalabas po dito. Kailangan po lalabas po dito yung tool na sinabi. Aray! Yan mga ka-repairman, no? Lakas ng pressure niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan mga ka-repairman, no? Ayan, 10. Pasok po dito. Tapos, yan, yung mahirap dito naman. Kailangan lalabas po doon, no? Meron pong butas yan. Mahirap nga lang pong ipasok. Pag nakapasok yan, okay na. Ayan, no? Meron po tayong pinipigilan, tapos pinapasok po natin, no? Mahirap din po. Ayan, no? Pero walang mahirap sa gusto matuto. So, ayan mga ka-repairman, pasok na po, no? Ayan, kita nyo mga ka-repairman yung tali. Ayan po yung tali, pasok na. Ayan, no? Wala pong mahirap mga ka-repairman, no? Basta may tiyaga. Ayan. Tapos, lagyan ko ng stopper dito para hindi po siya umikot habang hinigpitan ko yung tali. Ayan, no? Ayan, dahan-dahan lang po, no? Baka matanggal yung stopper. Ayan. Ibuo lang siya mga ka-repairman ng isang buhol. Ayan, yung hindi na siya makakalas, no? Tapos, hilahin lang yung tali. Yan mga ka-repairman, pasok na siya, oh. So tapos, alisin ko lang yung stopper. Kailangan nito mga ka-repairman, kailangan yung buong tali niya ay papasok po sa loob. Ayan mga ka-repairman, no? So ayan po, pasok na lahat ng tali niya. Ayan, no? So ayan po, no? Ibalik na natin.
Ayan, tapos subukan natin hilahin mga ka-repairman, no? Ayan mga ka-repairman, meron na siyang play, no? So meron na siyang kumakagat, ibig sabihin okay na yan. Tapos mga ka-repairman, no, try po natin paandarin. Ayan, no, kung meron po kayong grass cutter or chainsaw na naputol, ganyan lang po yung gawin ninyo, no? Hindi po kailangan ipagawa sa iba, hindi niyo po kailangan bumili ng bago. Hindi niyo po kailangan kalasin. Ganun lang po yung technique. Ayan mga ka-repairman, no, make sure po dapat mahigpit ito. Kapag hindi kasi mahigpit yan, ay possible nakakalas lang, no? Lulusad. Ayan. Dito sa ilalim. Higpitan lang mga ka-repairman. Yan.
Ito naglalaro.
Tapos, tornilyo po dito sa ilalim din. Huwag kakalimutan po yan. Yun. Tapos yung panghuli, yung lock sa gilid. Dito mga ka-repairman, no? Ayan. Huwag kakalimutan po ito, no?
Balik mo ba sana?
Ayan, kasama po sa tornilyo yan. Kung paano niyo po kinalas, ganoon din po ibabalik. Ayan. So, ayan po, no? Tapos, try natin paandarin mga ka-repairman. Make sure po naka-on ito, no? Naka-on po yung grass cutter para di kayo mahirapan. Kasi pag naka-off yan, hindi po talaga gagana yan. So ngayon, try pa natin paandarin.
So ayan mga ka-repairman, gumana na siya, no? Pero wala siyang control. Ayan, no? Delikado po yung nangyari na yun mga ka-repairman, no? Kailangan lang yung short ito. Ayan, bago pagpapatayin siya, no? Whew! Ayan, medyo kinabahan tayo doon mga ka-repairman, no? Buti gumagawa tayo, walang tao rito. Ayan, yun po. Wala siyang control. Tsaka napakataas na minor niya. So yung mga ka-repairman, okay na, no? Thank you.